Ay, kunin ko yung ano.
Yung? Ano yun?
Yung ano ko, yung ano, yung ano ko.
Ay? <laughs> Ay?
Andun din yung ano ko pala.
Ano yun?
Yung ano. Ay, manood kayo rin ng kwan, Daddy Frankie, para. Ay, Diyos ko!
<laughs> Nay, bilangin na natin ba? Na hindi ka naman high blood ah. Relax ka lang ah. Oh, 1, 2, 3, 4. Ayan.
Dito kayo.
Ah.
Ah, dito.
Ayan, tino.
Dito, dito. Dito.
Kita. Anong pinapanood? Hindi ko makita eh.
Bumili ng isda eh. Ah, sa Capiz.
Kapis.
Sa Kapis?
Kapis. Oh, bumili ng isda. Yung sa, ano,
Ano isda eh.
Oh, pinapanood nila.
Fishport to.
Puntahan ko kaya, no? What do you think, guys, no? Guys, <coughs> mga kababayan, tingnan nyo itong ano, nadaanan namin sa highway. Nakita ko yung TV nilang malaki. Pinapanood nila si Daddy Frankie. <laughs> Ilapit mo pa konti, kaya? Kaya mo. Sige pa, konti pa.
Counter ka ba?
Okay.
Counter ko, counter ka.
Counter ka. Counter na, pasok na.
Tapos atrasan mo. Makikinood ako. Diyan ba entrance nila?
Yes, Dad.
Oh, sige nga. Huwag mo ipapakita yung camera mo, ha? Okay. Hindi nga. Wala na.
Atras.
Yan pa rin pinapanood nila?
Atras mo kaya.
Atras mo pa.
Atras mo. Sige.
Eh. Si Daddy Frankie nga. <laughs> Tignan mo. Tapos abante mo ulit para malalapitan natin.
Wala ka ba?
Sige lang, sige lang.
Huwag ka magpakita kaya.
Daddy Frankie pinapanood. Siguro senior yan nanonood, no?
Subscriber sa YouTube.
YouTube yan.
Oh. Ayun o, naglalakad ako.
Ha?
Naglalakad ako, ayun o.
Oh, nakikita mo?
Atras, atras ka.
Sige, pupuntahan ko.
Sumakay sa tricycle.
Kumustahin ko lang.
Kaya na, kaya na, try, sige. Tayo ko maingay.
Ha? Likod lang kayo.
Mga kababayan, may nakita kami ditong pinapanood ay Team Daddy Frankie kaya may kinood lang. Daddy Frankie! Timbangin lahat, hindi kagaya sa ano, pag sa palengke talaga, isa-isa titimbangin, di ba? Dito, tinimbang na lang lahat, napakamura pa. Magkano lang per kilo? Kaya ang dami namin ulam ngayon. Tara, pagdating sa bahay, pakita ko sa inyo lahat yan. Tara. Ang galing naman yan. Sino ba yan?
Daddy Frankie.
Si Daddy Frankie yan?
Ay, Diyos ko. Ay, si Daddy Frankie, nandito. Ay!
Oh, bakit? <laughs>
Ay, ito.
Nangyari? <laughs>
Oo, hanggang gabi, hanggang 11 na ako nanonood niyan, pero hindi ako nakapalo.
Ha? Ha? Ano po?
Si Daddy Frankie, totoo na.
Hindi po, nakikinood lang ako.
Ay, Daddy Frankie!
<laughs>
Ay, Diyos ko!
Ha? Ano? Kumusta po?
Ito.
Hindi, makikinood lang ako. Maganda yung pinapanood nyo eh.
Sa Capiz, ang mura ng ano, isda.
Oh, amura na. <laughs> Kaya nga po nakita ko, ang galing ng taong yan, kaya makikinood ako sa inyo, Nay. Ha?
Ay, kumain na kayo.
Ha?
Kumain na kayo. Pero wala kayong ulam.
Bakit po?
Ay, Daddy Frankie, oh, parang ano, parang panaginip.
<laughs>
Hanggang 11 ako kagabi.
Oh.
Araw-araw yan. Alas 10, alas 9, hanggang alas 4.
Oh. Oh.
Tapos sa gabi, 7, gusto ko magnood na o 6.
Oh.
Hanggang kami alas 11 ng kalabian.
Ang pinapanood nyo?
Yes. Ay, <laughs> nandito si Daddy Frankie. Ay!
Ay! <laughs> Okay ka lang, Nay?
Oh, okay lang po.
Huwag mo na panoorin, andito na eh. <laughs>
<laughs> Hindi ah, hanggang mamaya yun.
Hanggang mamaya yan?
Oo, hanggang alas 4, alas 5. Tapos alas 6 na naman pag tapos kong magluto.
Hanggang... Oh.
Ano na? Ay, Diyos ko, nandito si Daddy Frankie.
So, <laughs>
Ay,
ano pangalan ni Nanay?
ano, Lite, Kulaming.
Ilang taon na po kayo?
Ano, magsi-65 bukas. Ay, birthday ko bukas!
Ay, birthday mo bukas! <laughs>
<laughs> Birthday ko bukas! Ay, birthday ko bukas.
Hindi nga.
Upo.
Kasi pagdaan namin, ma'am, nakita ng driver ko.
Ah,
Ayan, dito ka, ma'am.
ay, oo. Ay, oh. Ay,
Pagdaan po namin dyan, nakita ko yung TV. Sabi ko, parang si Daddy Frankie pinapanood ah. Kaya dahan-dahan akong pumunta dito. Tinanong ko pa mga kababayan, sabi ko, ang galing naman yan, sino pinapanood niya? Sabi niya si Daddy Frankie. Hindi niya alam, nasa likuran niya, si Daddy Frankie na. <laughs>
Daddy Frankie.
Kumusta po kayo?
Ay, ito. Mabuti.
Ha?
Mabuti po.
Advance happy birthday.
Ay, thank you po.
<laughs>
Di pa ako nakaligo. Mamaya ako maliligo pag ano.
Hindi ka pa.
<laughs> Ay,
Nasaan mga anak niyo po?
ano, nandito yung ano eh. Nasa trabaho yung mga iba.
Asawa niyo po?
Andito rin.
Ah, nandyan ba?
Gumagawa nun si Daddy Frankie na ako.
<laughs>
Sabi ko sa'yo eh. Birthday ko bukas eh. Ay, ay, ay.
Ala.
Ano?
Ano? <laughs>
Ay, totoo pala. Totoo.
Hindi nga pa. Bakit birthday mo bukas?
Birthday ko bukas talaga.
Oh.
Ay, kunin ko yung ano.
Yung?
Yung ano ko, yung ano, yung ano ko.
Ano yun? Ay. <laughs> Ah?
Andun din yung ano ko pala.
Ano yun?
Yung ano, yung ID ko ng senior.
Bakit?
Bakit ako baka hindi kayo maniwala.
<laughs>
Ay.
Halika. Umiyak na naman ano.
Anak si ma'am. Hello po. <laughs> Dito ka ma'am. Halika.
Anak ko yung panganay, sir.
<laughs> Anak niyo po.
Opo.
Ha?
Dito yung ano.
<laughs> Halika rito ma'am.
Oo, ano, eh, para maniwala sila.
Ay.
Ano, nahiya si tatay.
<laughs> Bakit?
Ano, kaming dalawa dyan nakahiga.
Oh.
Ayan po.
Ay, oo nga, senior na.
Birthday ko bukas!
Ay.
Birthday ko bukas!
<laughs> Na birthday ni nanay.
Ay.
<laughs> Oo nga, birthday ni nanay bukas.
65 po.
Ilang taon na po?
65.
Oh, ayan. <laughs> Lagi-lagi ka pa nanonood, Nay?
Yes po, oo.
Bakit mo pinapanood si Daddy Frankie?
Kasi ano yung galing-galing ng ano, puro ano, puro. Ay,
Puro?
ka muna. <laughs>
Oh. <laughs>
Eh, siyan ang kasama ko.
Oo.
Gumagawa ng ano yung paglutuan namin dyan, oh.
Oo. Oo. <laughs> Anong handa bukas, Nay?
Hindi ko pa alam, aywan ko, wala ata.
Bakit?
Siyempre, yung mga anak ko may asawa na.
Opo.
Ano, kung mabibili sila ng ano, kunti, may pansit siguro.
<laughs>
<laughs> Ay! Ay!
Oh, relax lang, Nay, ha? Baka ma-high blood, painumin ng tubig si nanay. <laughs> Ha?
Parang, sino panaginip? Ay, lovely ka!
<laughs> Nay, inaasahan mo rin ba na makakarating si Daddy Frankie?
Hindi po. Sabi ko kahapon, sana punta dito.
Hindi talaga. No.
Sa birthday ko bukas, kako.
No.
Diyos ko! Ay, ay.
<laughs> Narinig ni Lord yung wish mo, ma'am.
Oh, narinig ni Lord. Sabi ko nga, pag dumaan dito, hindi ko kaya binukas ko yan ay.
Nay. Oh. Oh. Oh.
Yan, para makita yung ano, yung TV dyan.
Oh.
Pero yung cellphone ko, hindi nakapalo kasi, alam niyo naman yung cellphone ko, puro basag-basag na, kaya hindi ko ano.
Oh. Mm. Oh. Ay, basag-basag. <laughs>
Ah, halika na ako mo, Daddy Frankie! Birthday niya ngayon!
Ah.
<laughs> Manugang ko yan!
Ay, manugang.
Asawa niya nga, magkasunod kami ng ano, birthday, 2021.
Ah, ang galing na. Hello po. Ay. <laughs> Yan mga kababayan. Ito po yung sinasabi ni Daddy Frankie. Basta nakapollow ka at nakasuporta ka. Ayan, darating si Daddy Frankie.
Pero hindi ako nakapalo yung ano lang TV namin.
<laughs> Nahawakan mo to.
Ay, sige po.
May cellphone ba tayong dala? Sira na daw cellphone ni nanay. Pahingi isa. Ayan. <laughs>
Ay, Diyos ko! Ay, Diyos ko!
Dahil birthday niya bukas mga kababayan.
Lord, thank you, Lord!
Ayan.
Thank you, Lord.
Ito talaga mga kababayan, sulit talaga. Ayan. Nadatnan natin, nanonood, wala silang kaalam-alam. Ayan. Nay, advance happy birthday.
Ay, thank you! Thank you po, Daddy Frankie!
<laughs>
Ay, mapapanood ako ng mga ano kasama ko sa Beach W!
Ayan, Nay, hindi pa yan nakabukas ha.
Ay, Beach W.
Oo. Ay, ganon. Oh, shout out mo yung mga kasamahan mo, Nay.
Ay, nahiya ako.
Hindi, sige na, samantala may pagkakataon. Minsan lang kami makadaan dito. Ha?
Ay, shout out ng mga kasama kong Beach W! Nandito si Daddy Frankie!
<laughs>
Ay, ay.
Ha? Happy ka, Nay?
Happy happy.
Happy?
Oo, hindi ko inaasahan na akong.
Ha? Hello po. Oo. Yan o, nanginginig si Nay. Painumin ng tubig si Nanay. Baka ma-high blood.
Tubig nga ni Mama.
Ako yung nag-aalala eh, no? Inom ka muna tubig, Nay. Relax ka lang, ha? May cellphone ka ng bago.
Yes po. Andun yung cellphone ko.
No?
Basag na.
<laughs> Ha?
Basag, basag na, basag.
Nabasag na cellphone mo.
Basag na, basag na.
Kaya sa TV ka na lang nanonood.
Yes po. Ay, madam! Si Daddy Frankie!
Oo. Nanginginig si Nanay. Nay, relax lang, ha?
Ay!
Pero mababantay rin.
Hindi pa ako nakaligo, sir.
Ha?
Kasi mamaya pagkatapos kung manood hanggang alas 3, maliligo na ako niyan.
Oo.
Paghiga ko, Daddy Frankie na naman ang pinapanood ko hanggang gabi.
Oo. Oo. Bakit mo pinapanood si Daddy Frankie? Hindi ka ba nagsawa?
Hindi po.
Bakit? Ano bang ginagawa ni Daddy Frankie?
Tumutulong sa mga mahihirap po.
Ayan. <laughs>
Ay! Ay! Diyos ko!
Shout out mo lahat ng anak mo na eh. Mapapanood ka po nila.
Ay, sila ano? Shout out mga anak ko sa Bulacan!
Oo. Oo.
Nandito si Daddy Frankie! Ay, ang galing-galing! Ang sarap!
<laughs>
<laughs> Birthday ko, birthday ko. Ay, ang balang ko nung karuman.
Oh.
Bali pa nga sinang kip daw.
Opo, oo.
Nung karuman, iraramen napapanood ko.
Oh.
Amay, sabi ni Aikonda, amay napapanood ko kila, di wala kayo man.
Oh.
Tapos, di ba umiiyak sila, hana?
Oo.
Kasi binibigyan niyo sila ng ano.
Mm.
Kaya sabi ko kahapon, sana ako rin, Diyos ko.
Oh. Ah, sana mabigyan ka rin.
Yes po.
Bigyan ng?
Kahit ano po.
Kahit na, bigyan din natin yan.
<laughs> Ay, Diyos ko!
Isang gala. Oh, dahil birthday ni nanay mga kababayan at solid followers yan. Nay, kamay mo, bibilangin natin.
Isa lang? Dalawa?
Ha, isa lang? <laughs>
Dalawa, dalawa para marami! Ay! Ay! Hello! Mga kaibigan ko dyan, mga BW ko, mga kasama kong BW, nandito si Daddy Frankie!
Ay, Diyos ko.
Invite mo rin sila, Nay, na manood sila para pag nahuli ni Daddy Frankie, may gift ako sa kanila.
Ay, yes po.
Ha? No? Sabihin mo sa video.
Ay, manood kayo rin ng kwan, Daddy Frankie, para... Ay, Diyos ko.
Oh, Nay, bilangin na natin ba? Nay, hindi ka naman high blood, ha? Relax ka lang, ha? Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Ilang taon ka na, Nay, bukas?
65.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Daddy.
<laughs> Happy ka ba, Nay?
Ay, Diyos ko. Happy, happy po.
Ay, happy, happy. Happy na, birthday pa.
Yes po. Saka to.
May cellphone pa.
Yes po.
Napakalaki. Saan naman si tatay? Ba't nawala na si tatay?
Umiiyak.
Ha? Umiiyak?
Umiiyak siya. Hindi, nanginginig po.
Ah, nanginginig. Bakit?
Ay, hindi siya mapakan.
Ha?
Agama. Agama ni siya. Agaga. Antuman.
Hindi siya makapaniwala.
Oo, makapaniwala na nandito na si Daddy Frankie, si tatay ko.
<laughs> Hindi nagbihis si tatay. Ha?
Nakahiga kami dyan. Oh, araw-araw yan.
Damit tay, magdamit ka tay. <laughs> Ayan. Ilang taon na po si tatay?
Ano, 60,
Ah, 61.
60, 61.
Kumusta ang buhay-buhay dito? Ano hanap buhay niyo po?
Ay, dito, well, ano, pag, sa bukid.
Ah, sa bukid. Tapos nandito rin yung mga anak niyo.
Pero hindi kami nagbubukid.
Ah?
Kasi may diabetes na siya, hindi pwede.
Ah, diabetic na si tatay.
Oh. Yes po.
Tay, kumusta po kayo, tay? Dito po si tatay.
Mabuti, Daddy.
Oo.
Yan lang ang pinanood namin. Kahit abot na kami ng hanggang alauna, alas 12 ng madaling araw, alas 12, ganyan, ng gabi.
<laughs>
Oo. Yun ang libangan.
Yun.
Salamat ha, Nay. Salamat ha. Sana napasaya ko kayo sa araw na to.
Ang saya-saya po.
Ang saya-saya. At sana maging happy ang birthday mo bukas.
Yes po. Thank you, Lord. Thank you, Daddy. <laughs> Daddy Frankie, thank you! <laughs>
<laughs> Ayan, sige, picture tayo. Ayan mga kababayan. Hawakan mo na eh.
Ay, hindi pa ako nakaligo.
Ha? Okay lang yan, Nay. Walang problema yan.
Ay, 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 ay.
Kahit ako eh. Ayan. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, si nanay na nahuli ng Team Daddy Frankie na nanonood po ng videos niya. Ayan po, kitang-kita at hindi magsisinungaling ang ebidensya mga kababayan.
Ay, Diyos.
Ayan. <laughs> So, ayan, Nay, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat din po.
Hindi lang po sa iyo, sa iyong pamilya, sa inyong mga anak. Salamat po ako sa pagsuporta nyo sa Team Daddy Frankie. Ano po, kay tatay din, Tay. Thank you so much po. Gabayan tayo sana ng Panginoon na humaba pa ang buhay. Lalong-lalo na kay nanay. Advance happy happy birthday po, ano?
Thank you po. Thank you, Lord.
Ayan. Thank you, Lord. Nay, sa tanong lang.
Sige po.
Inaasahan mo ba na makakarating si Daddy Frankie sa iyong bahay?
Hindi po. Pero pinadadasal ko na ano talagang ano, sana dumaan kayo.
Opo.
Kaya yung ano, yung kortina namin, binukas ko yan para ano.
Oo. Oo.
Eh, ito na nga. Ano na.
<laughs> Ano masasabi mo ta isa ka sa nabigyan ni Daddy Frankie?
Ano Thank you sa Lord at saka thank you po sa inyong lahat.
Opo, happy na.
Happy na po.
Salamat po. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po.
Kevin!
So shout out po sa ating barangay captain dito. Anong barangay po ito?
Si Sangkagulis.
San Kagulis.
Shout out nyo po ang ating barangay captain.
Ay, shout out, Parikap!
Oh.
Wajay Daddy Frankie! <laughs>
Sa mga kagawad natin.
Sa mga kagawad din, shout out.
Ayan. Anong apeli?
Manood din kayo ng ano, ng Daddy Frankie, baka sakali.
<laughs>
<laughs> O, daanan din kayo.
Nay, kailangan bilangin mo rin yung pera. Magkano? Bilangin mo, Nay. Para alam din nila.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yeah.
10 po.
<laughs> Thank you, Nay.
Thank you po, thank you po.
Salamat po. God bless po.
Yeah.
Ayan. Maraming maraming salamat po. Bye-bye and God bless po. Thank you so much po.
Thank you po.
Ayan. Salamat, Nay.